Dahil sa patuloy at tumataas na banta sa seguridad ng mga bansa, ang Israel ay lumikha ng ilan sa mga tanyag at hindi pa naitatag na mga Special Forces Unit sa mundo. Gayunpaman, maraming mga hindi gaanong kilalang mga Special Operations Unit ay gumaganap ng mahalagang papel sa establish Israel's defense. Kaya naman, naririto ang top 5 Israeli Special Forces Unit na hindi mo pa naririnig. Subalit mapapahanga kayo sa katalinuhan at diskarte ng bansang Israel. Kung kaya, isa sila sa pinakainiiwasang labanan ng mga bansa. Panglima, Lotar Arava. Ang remote region ng Israel na kilala bilang Arava Regular Protective Services kagaya ng pulisya ay hindi makatugon ng mabilis sa mga aktibong sitwasyon ng terorismo. Isang grupo ng mga operators na dating mga espesyal na unit na nakatira sa lugar ang nanindigan upang protektahan ang kanilang komunidad at kanilang mga pamilya. Ang Lotar Arava ay isang natatanging unit sa IDF. Hindi lamang ito dalubhasa sa counter-terrorism at hostage rescue unit. Ngunit ito rin ay binubuo ng dating IDF Special Forces Reservists. Ang mga unit ay tinatag noong 2011 matapos makapasok ang isang grupo ng terorista sa Israel mula sa hangganan ng Egypt at nagsagawa ng terror attack na ikinasawi ng 8 Israeli. Ang pangkat ng Lotar Arava na noon ay isang Civilian Quick Response Force ay tumugon sa mga pag-atake at tumulong sa IDF na masubaybayan at maitaboy ang mga terorista. Unti-unting napagtanto ng IDF ang kahalagahan ng puwersa kaya kinuha ito at legal na nag-operate sa ilalim ng Israeli Defense Forces at nagbigay sa kanila ng karagdagang mga kakayahan sa pagsasanay at itinatag sila bilang isang counter-terrorist forces na maaaring tumugon ng mabilis at mahusay sa anumang insidente sa kanilang lugar. Pang-apat, Yahalom. Ang Yahalom ay IDF Special Operations Engineering Unit na dalubhasa sa sabotage mission, demolition of buildings, sabotage of enemy infrastructure, paghahanda ng mga explosive device at bomba, pag-neutralize ng mga explosive device ng kaaway at paghanap at pagsira sa terror tunnels. Ang Yahalom ay isang classified unit at halos wala sa mga espesyal na aktibidad nito ang nalantad sa publiko. Dahil malapit na nakikipagtulungan ang mga operator ng Yahalom sa iba pang mga unit ng Special Forces tulad ng Shayetet 13 at Sayeret Matkal.
Sila ang ilan sa mga pinakasinanay na sundalo sa IDF. Kasama sa proseso ng training ay ang pagsasanay at engineering explosive ordnance disposal tunnel warfare at counter-terrorism. Pangatlo, Gidonim. Anumang mahusay na puwersa ng depensa ay nangangailangan ng isang malakas at epektibong undercover operations team. Habang ang IDF ay mayroong Duvdevan Unit. Ang puwersa ng pulisya naman ng Israel ay may mga Gidonim Crime Organization sa Israel. Sila ay naglalaban-laban at madalas ang pambubumba sa mga sasakyan at nagpapatayan sa isa't isa. Nagpasya ang Israel Police na magtatag ng isang espesyal na unit ng operasyon na gumagamit ng mga kontra-terror na taktika upang labanan ito sa Unit 33. Ang Gidonim ay may tungkulin sa pag-undercover at paglusot sa mga terorista ay nasa plano at organisadong sindikato ng krimen. Ang mga operator ay hindi nagdadalubhasa sa isang partikular na trabaho, ngunit natututo kung paano patakbuhin ang iba't ibang mga trabaho upang mas maisakatuparan ang kanilang highly secretive mission. Karamihan sa mga operasyon ng Gidonim ay highly classified at ito ay nililihim sa publiko. Ang ilan sa mga misyon na kalaunan ay nalaman ng publiko at hinangaan ang matatalinong taktika at lakas ng loob na umaaligid at pumapasok sa mga kaaway ng Israel upang mangalap ng mahalagang impormasyon at arestuhin ang mga high-value targets. Pangalawa ang Erez the Alpine Unit. Kapag sinasabing Israel, kadalasan sa mga tao ay nag-iisip na ito ay may mainit na klima at disyerto. Pero ang totoo, sa Israel matatagpuan ang Hermon Mountain na may taas na 2,814 meters above sea level at natatakpan ng snow sa buong taglamig. Ang Alpinist Unit ay isang Israel Special Forces Reserve Unit sa ilalim ng Northern Command ng Israel. Ang unit na ito ay dalubhasa sa paglaban sa matinding kondisyon ng panahon sa hilagang hangganan ng Israel kasama ang Lebanon at Syria. Napagtanto ng IDF na mayroong pangangailangan para sa isang delikadong unit na sinanay upang harapin ang matinding mga kondisyon ng taglamig at may kakayahang itaboy ang isang pag-atake kung kinakailangan. Ang mga unit operator ay bihasa sa maraming aspeto ng snow warfare, kabilang ang sniping, pag-survive sa malupit na kondisyon ng panahon at labanan, at mahihirap na mga terrain. Nangunguna dito ang Masada. Ang Israel ay may ilan sa mga pinakamapanganib na bilanggo sa mundo. Bilangguan kung saan nagsama-sama ang mga kriminal na gangster at terorista. Isang hostile environment kung saan hindi mahuhulaan ang iniisip ng mga bilanggo. Isang kapaligiran na hindi kayang hawakan ng mga regular na gwardiya ng bilangguan at mga puwersa ng pulisya ng walang suporta.
Kung kaya nilikha ng Israel ang Masada Special Forces Unit. Ang Masada ay dalubhasa sa bawat aspeto ng riot control, hostage rescue at breaching. Ngunit umaabot sa isang antas na higit pa sa regular na Special Forces training drills na may mga sobrang claustrophobic na kapaligiran at mabigat na armored. Mga gusaling naglalaman ng ilan sa mga pinakamapanganib na mga terorista at mga kriminal sa mundo. Sinanay ng unit ang sarili nito na maging self-reliant hanggat maaari at gumagana sa iba't ibang tool na espesyal na taktika at armas. Ang mga operator ay nagtatrabaho sa ilalim ng matinding presyor na alam na ang isang maling hakbang o desisyon ay maaaring magkaroon ng malalang kahihinatnan sa parehong pambansa at internasyonal na antas. Para maging isang Masada, kailangan mong ginagampanan ang combat role sa isang regular na serbisyo militar. Kaya ang unit ay pangunahing binubuo ng ex-IDF Special Forces Operators at wala pang ibang unit sa buong mundo na katulad nito. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sa mga nanood hanggang dito sa dulo, kung nais nyong suportahan ang aking channel, mag-iwan lamang po ng like at magkomento kung ano ang iyong palagay tungkol sa mga Special Forces Unit ng Israel. Maituturing na rin ba na sila ay isa sa pinakamalakas na bansa sa buong mundo pagdating sa puwersang militar at panloob na seguridad? Hanggang sa muli, El Profesor.